Sa kabuuang tatlumpu libong proyekto na nakatakdang inspeksyonin ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police, umabot ng mahigit dalawang daan ang nadiskubreng ghost infrastructure projects. Ayon sa A F P, two hundred fifty-two ghost infra projects ang natukoy nila mula sa sampung libong mga proyekto na nainspeksyon na ng militar at P N P sa iba't ibang lugar sa bansa.
There were thirty thousand projects that were uh, deemed for the Armed Forces and the P N P collectively to inspect. Uh, from this thirty thousand projects, no, ten thousand na po yung ating na-inspect from the side of the Armed Forces of the Philippines. And it turned out that a total of around two hundred fifty-two of this na mga naikot na po namin uh, are ghost projects uh, from twenty sixteen to present.
Sinabi naman ni Padilla na magpapatuloy ang A F P sa pag-review sa mga flood control projects at may nakalinya pa silang dalawampung libong mga proyekto na iinspeksyonin. Malalang humingi ng tulong ang Department of Public Works and Highways sa militar at pulisya na beripikahin kung tunay nga ba ang mga idineklarang flood control projects sa bansa.
Patuloy po kaming uh, nagko-conduct nitong mga uh, inspections uh, on our end to complete ito pong required of us to inspect all thirty thousand projects. Rest assured na we will be giving the complete report to I C I uh, for them to uh, facilitate and fast-track their investigation.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.